Ah, Atong ikuan oy, atong Ha?
Sige, magkuan ta. Garter ta. Nindot.
Hayang mo kulob.
Hayang lang mi.
Kauban man mi.
Ay, kauban man mi. Ay, kauban ta? Kita ni day.
Kulob, kulob.
Sige, kami ni Jimmy. Oh,
Hayang ba ta?
Oh, hayang ta permente.
Okay.
Hayang mo kulob.
Hayang.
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 Hayang man gyud.
Oh, Kami una, oh.
Kulob. Amo ang una.
Kami una.
So, dito ka partner. Dito ka kumare.
Kami una.
Ang pinaka ang sugod ana kay diri gid sa pinaka down.
Diya lang sa kado. Diya lang sa ka. Ako. Five lang na kutob.
Yes, five ra gid siya kutob.
One, two,
3, 4, 5.
Ikaw na po.
1, 2, 3. Unsa man na? 4, 5. Dili man na mao.
Wow, tugot.
Tuhod na.
Tuhod na, tuhod. Tindog na ta. Kay tuhod naman. 1, 2, 3, 4, 5.
Tigasan man kaday.
Ikaw na po. 1, 2, 3, 4. Binuang man ang imuha. 5.
Hey, hawak.
Hawak na.
Papildi man sila karon day.
Pili man na sila ron. Sugal kong uyab ninyo ha. 1.
Kasan man kaday?
1. 2. Oh, wala na.
Pili na kaday.
Pili na mo.
Tugsa ko, day.
<laughs> Sige. Sige, dalian ninyo.
Tugsa ko.
Kay pili na tingali mo ron. Murag kami ang mudaog, no? Di mo kapili sa amo.
Tugsa ko, day.
Oh, pili na sila day.
Murag pili na siya. One. Oh, wala na.
Wa na.
Two. Oh, wala na. <laughs> Dili na mo.
Ay.
Wala na. Pili na mo. Kami na po.
Sila.
How man ni? Na.
Ako'y una day.
Oh, ikaw na, day. Pili sila, day, ha?
Na. One, two, three, four, five.
Binuang man na yung day.
Oh, kami na. Asa na? Ikaw na pa day man na oy.
1, 2, 3, 4, Five.
Oh, wala na, wala na.
Oh, tama na.
Nasa lapit.
6.
Oh.
Oh, 6 na gani, oh. Sobra gani to.
Tuhod na. One.
Oh, wala na, wala na.
Oh, naapa ko.
Tubsa ko day.
Naapa ko.
Tubsa ko day ah.
Ano makabalo oy?
Oh. 1, 2.
Uy, wala na. Hindi naman na mao.
Ha?
Hindi man na mao. Uy, kami na.
May mo oy.
Dili ba din na mao? Nagpasagad naman mo eh.
Hindi naman na mao.
Oh, sige.
Hawak na sila day.
Hawak ang ilaha day.
Pwede mo tumbling ko.
Uy, pwede man na anak lang oh. Pwede man na.
Masalapid man mo ron.
One,
Awa ron.
Di man na ba mo day?
Pwede man na ingon ana. Basta dili na makaya.
Ana man mo na, duha man jud na katiil.
Duha man na tiil. Ay pag ana day.
Pwede man na.
Walay tinikasan.
Tinikasan naman nimo day.
Pwede na siya basta dili na makaya sa tiil.
Duha ka tiil na day, dapat anak day oh.
Bisan ka mo niya, pwede man.
Dapat. Dapat duha jud na katiil.
Oy, pwede na siya.
Jud palabot oy.
Ready? One,
Mali gid mo na day.
Three, Four, Five.
Mo day oy. Oh, sama to day.
Oh.
Ikaw, ikaw. Ikaw day.
Mamali mo na ron.
Two,
Tigasan sila day oy.
Tigasan kay kaayo ambot oy.
Four, five.
Oh, tiyan nimo day.
Ilok na.
Ilok na.
Ilok na.
Pwede may tumbling.
Ilok na.
Pwede may tumbling.
Kaya pa Dili ko sa pikas.
Dili na pwede. Sa ninyo na imo kakaya pwede na mo.
Dili ko sa pikas.
Oh,
Wala na. Wala na. Out na. Wala man makaabot.
Wala kaabot day.
Wala man nimo naabot.
Wala pa, wala pa
Wala na lagi day.
Naabot. Wala lagi nimo naabot.
Day.
Good try.
Oh, tanawa dili na kakaabot lagi.
Sige, tugsa ko eh.
Pili na.
Tugsa ko.
Pili na ka. Na. One.
Oh.
Sa man na? Oh. Oh. Oh.
Ay, tinikasan, day.
Oh.
Three, three.
Na. Say three. Wala oy. Wala nimo gipa balik ang kuan Chinese. Oh, pili na mo.
Hindi na mo. Tikasan man mo.
Kami na po.
Tuhod
Tuhod pa man na sila.
Oh, pwede man to isa. Pwede man ka to isa oh.
Uy, sa ang pwede isa katong sa hawak man. Hawak man ang pwede isa.
Tuhod dili man.
Tikasan kay sila gar.
Laban na day ha.
Tikasan kay sila.
Dali dia tikasan day kay ka ha.
Tikasan oy.
One, two, three, four, five. Ikaw na day.
Ano day day? Oy, ako di dito ka ba ni day no?
Tarong nga day.
One.
Tumsulti karon day.
One, two, okay, final, final. One.
Tarong na day kay budaw na tani.
Two. Ay, ay, na, sorry.
Wala na.
Tumsulti ka, day.
Sa na pa man, buhi pa akong kauban.
Tumsulti ka day. Sundugon ko tila ha.
Pag iyan ang malapas, buhi na ko.
One,
Two, three, four.
Ay, wala na.
Ay, abot.
Kami na pagod.
Asa na sila, day? Ilok na ba to sila, day?
Ilok na sila, day.
Ilok na to sila, day.
Sa ilok na mi.
Pildi na mo.
Sa ilok na mi.
Pildi na mo. Di mo kakaya diha.
Di na ka siya kabot day kay dako nagtiyan.
Sa ilok.
Ah, wala. Di nakabot.
Kumpiyansa. Ikaw.
Bukat na nimong lawas, bi.
Bukat na na awa. Di na kabot day. Awa day. Awa lang.
One.
Oo. Na. Awa lang.
Awa lang. Ay.
Awa lang day. Oo. Ah.
Mura man kang nagpati ng kuwan. Mura man kang nag-martial art.
Three na.
Ipataas mo ha, day. Dapat sa ilok, day. Pareha diri, day. Oo, oh, anak man. day, oh, Four na.
Four na, four na.
Oh, anak man na dapat. Oo, oh, anak man na dapat.
Five.
Oh, oh. Ikaw.
Mapindit na siya karon kay taas ang tawa.
Siya, oh.
Oo.
Oh. So, na, dapat nakatalikod man ka, anak. Dili man ka pwede mag-atubang.
Tikasan man ka, day.
Trial man tugod niya.
Tanawa lang.
One.
Mo na siya ay tama.
Two.
Dako lang bagtak nimo, day.
Three.
Dako lagi kag bagtak, day.
Four. Yeah. Five.
Five.
Na.
Dalunggan na day.
Oh, Dalunggan na mi.
Dili na dalunggan, day, dili na dapat dayo.
Ah, dili na ako sa ulo.
Dalunggan pa.
Dili.
Dili na, day.
Teka na na, ana na.
Dalunggan pa.
Ana na, day. Dili, day, ana ra sa day.
Ulo na.
Dalunggan pa na ba?
Ulo na.
Ulo na.
Backtumbling na isbugi gamay kay backtumbling naman.
Bagtamling ka, day.
Dili ko ni tiday, okay, mapiktan ta na, day.
Dili na, day.
Oo, mapildi man ako, day.
Tanawa lang bakaya ni.
Isbugi to gamay. Isbug gamay.
Tanawa lang.
Gamay.
Di na kabalo ron, day, mabunan man day ron, day. Tanawa lang.
Ikaw una bi.
Tawa, tawa, tawa. Naglisod na sila.
Tawa.
Ikaw na, ikaw una.
Pili na matinga. Pili na sila, oy. Ipa na tong lima, oy.
One.
Basta walay mo sugod, magyap ni lima. Pili na mo, automatic.
Oh. Oh. Oh.
Okay. Saan na?
Ikaw na po, di mo nakaabot.
Ano man, Sara? Dapat lima. Sa uni mo na diha.
Dili, day, isa ra lagi na siya, day.
Ha? Isa ra na siya?
Basta tumbling, isa na lang na.
Bago lagi no, sa una kay lima.
Sa una
man to.
Isa na lang. Bi.
23 naman.
Mutambling ka? Kung mapiang ka?
Awa lang, day. Mabunal na ron, day. Makatawa ko ron, day.
Tanawa ron.
Ay,
Oh, dili may milihok.
Lihok pa, day ni.
Ayun, liyok pa.
Dili ka mapiang ka.
Nagsaba ba?
Awa, mabunal ron na, day. Tanawa, day. Di kaabot.
Oo. Oo.
Dapat na eh.
Ana na, tan-aw na to.
Tanaw
Pili pa ninyo.
Ikaw na.
Tingala man taga pili. Sige daw. Iana imong kamot, day.
Awa.
Ana, day.
Na, kaabot na, day, kana.
Ana, oh, wala na. Di na ninyo na maabot.
Ikaw na, ikaw na.
Tanawa ninyo. Ipante mo lima, oy. Idugay kay.
Maliin nyo, day. Tanawa, day.
Ah, naabot.
Na. Ikaw. Ikaw. Tanawa imong kauban.
Awa.
Tanawa lang.
Ulaman mo.
Tambok ra gaagi na, day. Tanawa.
Iana day, iana gyud day, oh, iana gyud.
Kinto, day, kinto, day. Kinto.
Mo
Kinto. Kinto.
Awa. Na.
Kinto, day.
Tanaw lang nato.
Tanawa lang.
Oh, wala ka abot. Pili na mo.
Pero napa man siya.
Napa siya.
Napa man siya mutubos na.
Kinto, day. Kinto na na siya. Di na nakabot. Tanawa na.
Hindi na kaabot. Napatakan na na. Sipa.
Eh.